Sa linya ng telepono si Lieutenant Colonel Epream Paguyod, Chief of Police ng Talisay Cebu Police Station, kaugnay sa pinatay na dalagita sa Talisay City, Cebu. Magandang gabi po, Lieutenant Colonel Paguyod. Si Dominic Almelor po ito ng PTV4, Ulat Bayan Weekend.
Magandang gabi, Sir Dominic, sa inyong lahat at sa ating mga tagapakinig.
Sir, ano na po ang update kaugnay sa isinasagawa ninyong hot pursuit operation laban sa suspect sa pamamaril sa 14 anyos na dalagita, sir?
Sir Don, meron na po tayong nahuling suspect na dalawa, kaugnay nga po dito sa sinasagawa nating hot pursuit. Ito po ay kakasuhan po natin siya ng obstruction of justice. Samantala po yung isang suspect po ay ongoing pa po yung hot pursuit na kakasuhan po natin siya ng reckless imprudence resorting to homicide at saka illegal possession of firearms. Ito po ay based ito po sa mga nakuha nating testimonya ng ating mga witnesses at saka supporting evidence para magkaroon po tayo ng probable cause upang maituro po itong kaso natin, itong mga suspect na to.
Sir, ano po ang nakikita ninyong motibo bakit papatayin nitong suspect ang 14 anyos na estudyante?
Gusto ko pong linawin, Sir Dominic, based sa mga nag-gather po nating mga statement at saka yung mga evidence, hindi po to sinadyang pinatay ang ating biktima. Based lang po sa nag-gather nating statement ng mga witnesses.
So kung hindi po sinadya, sir, ano pong ginawa?
Aksidente po to yung based sa nangyari po, pag-imbestiga po natin, aksidente po yung nangyari po. Kaya nga po, meron tayong isang suspect na may-ari ng baril, ay yun po ikakasuhan natin ng reckless imprudence resorting to homicide saka illegal possession. Yun po yung hinahabol po natin ngayon.
Sir, may ilalabas po ba tayong facial composite ng suspect para makatulong po para mabilis po siyang mahuli?
Meron na po tayong picture niyan, sir, yung suspect. Actually, kilala po natin yung suspect personal. Kilala po natin siya at hinahabol po natin ngayon siya.
Sir, panghuli na lang po, ano po ang hakbang ngayon ng Talisay Cebu Police para makampante po yung inyong mga mamamayan dyan na hindi na po mauulit ang nangyaring krimen, sir?
Gusto ko pong iparating po sa ating mga kababayan dito na epektibo po ang ating pulis sa pagbibigay ng serbisyo. Gaya nga po nito, sa nangyari na po to, dahil sa swift response po ng ating kapulisan ay nagkakaroon na po ng linaw itong kaso na to. So, gusto ko pong i-assure sa ating mga kababayan dito sa Talisay na the police is under the top of the situation with regards to the peace and order of our community.
Alright, maraming salamat po, Lieutenant Colonel Epream Paguyod ng Talisay Cebu PNP. Magandang gabi po, sir.